Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. For today's vlog mga kumarites, naisipan namin magdarling na mag-midnight snack. Hoy, wag kang ano, ibang midnight snack yung iniisip mo. Alam na alam ko na yung iniisip mo, Inday. Midnight dessert pa yon, hindi midnight snack. Magluluto nga lang pala tayo ng fries, hotdog, at saka kikiam. Gumawa din pala ako ng Shanghai nung isang araw kaya nagprito na rin ako. At dahil yung aking anak ay iniinggit nga ako dun sa kanyang ice coffee. Ay hindi pala ice coffee yon, Thai tea daw. Ininggit pa nga ako eh, kaya naman ayan, gagawa tayo ng ating. Nakita ko nga pala tong Nescafe at sinaid ko lang dahil sayang dumikit na nga ito at tumigas na. Nilagyan ko nga lang siya ng tubig na mainit para matunaw yung nasa ilalim. Nakita ko nga lang pala to sa FB na yung Nescafe nilagyan ng Milo. Tapos coffee creamer yung nilagay pero ang nilagay ko nga dito ay gatas. Tapos nilagyan ko na nga rin ito ng asukal. Nilagyan ko nga lang ulit ito ng mainit na tubig at akin na lang sinake, shake, shake. Tapos dito sa akin tumbler eh naglagay na nga rin ako ng malalaking yelo. Syempre ice coffee yung gagawin natin, kapartner nitong ating midnight snack. Paano hindi magiging midnight snack? Kaya alas 11 na nga ito ng gabi. Ewan ko nga baga sa aking asawa at naisipan siya'y nagugutom daw. Pag pala mga kumarites na mamalengke ako, eh bumibili na nga rin ako nitong fries. Sinasamahan ko na rin ng kikiam at squid ball. Para in case nga na mag-crave tayo ng ganyan, ay may mailuluto tayo. Dahil wala naman tayong sausawan na pang fishball, ito na lang chili sauce at saka ketchup na maanghang ang ating sausawan. Tapos sa fries naman, ay bumibili nga ako nito tapos nilalagay ko na lang sa bote para hindi tumigas. Mas gusto kasi ng aking anak yung sour cream na flavor kaysa dun sa cheese, kaya ayan yung binibili ko. Dahil pagka nga yung cheese at pagka napadami ang lagay mo ay medyo maalat. Ay aba talaga namang ang datingan ay senyoritong senyorito. Balak talaga naming manood ng movie niyan pero kakain muna tayo ng very very light. Wala nga pala mga kumarites yung aking anak dito at naandun nga pala sa aking biyanan. Kaya naman ayan, kahit nasa bahay lang kami nagde-date tayo. Huy! Walang maiinggit. Pinatay ko na nga rin yung ilaw at sabi ko nga ay manood nga kami ng movie. Para sa pagkakaalam nyo nga mga kumarites, eh wala nga pala kaming TV dito sa bahay. Meron naman pala yung bigay ni na inay pero wala nga palang antena kaya hindi nga rin namin nagagamit. Pero okay lang naman sa amin kahit wala kaming TV dahil kahit nga cellphone lang eh okay na kami. Ang pinapanood nga pala namin mga kumarites ay yung Alvin and the Chipmunks. Ay talaga namang banding na banding eh, charot. At dahil hindi ko rin na-enjoy ang pinanonood ko dahil malabo ang ating mata, hindi natin masyadong makita. Hindi rin naman kasi ako mahilig manood ng mga movie. Kaya lang din naman ako nanood ngayon dahil mas masarap nga manood ng movie kapag ka nga kumakain. Kinabukasan naman ay wala naman kaming pasok kaya okay lang kahit magpuyat. Kahit ganitong quality time lang sa bahay ay okay na okay na nga sa akin. Uy, wag kayong ano, kunwari lang to, charot. Promise, hindi yan nagloko, eme. At nakita ko nga yung wallpaper ng cellphone niya, sabi ko kung mukha kong inilagay mo dyan, matutuwa pa ako sa'yo. So ayun lang naman mga kumarites ang ganap natin for today's video. Thank you for watching. Bye!